Ako po si Dr. Minguita Padilla. Kilala niyo ako siguro since 2022 na tumakbo akong senador at milyon-milyong boto nakuha ko, pero hindi sapat. Ngayon, tumatakbo na naman ako at umaasa na iboboto na naman niyo po ako bilang miyembro ng Kongreso sa ilalim ng party list system. Ako'y tumatakbo sa ilalim ng BHW Party List, Barangay Health and Wellness, na ang aming talagang main advocacy or advokasya ang kalusugan ng barangay hanggang sa ospital. Lalong-lalo na ang ating mga barangay health workers. Pinaglalaban ho natin ang mga karapatan nila. Alam niyo ho, malapit na maging batas yung Magna Carta for BHW. Ipinaglaban rin namin yan. But bukod ho doon, I think alam ninyo, no, yung reforma sa PhilHealth, isa sa mga napakalakas, napaka-importanteng advokasya ko matagal na. In fact, kung nakikinig kayo sa balita, ako po ay isa sa mga unang nakipaglaban, nagpetisyon sa Korte Suprema para ibalik ang perang nakuha sa PhilHealth at itigil ang karagdagang paglipat ng pera ng PhilHealth, na pera natin, no? Pinatigil namin ang paglipat ng pera ng PhilHealth mula sa PhilHealth to the national government. At sa awa ng Diyos ay nagkaroon na tayo ng TRO at nagkaroon na ng mga argumento, oral arguments, at sa tingin ko ay malaki ang pag-asa natin na ang desisyon ng Korte Suprema ay papabor sa taong bayan. Kasi yan lang naman ang aming gusto. Yun lang talagang pinaglalaban namin, na protektahan ang ating pera. Kaya sa darating ho na Mayo 12, sana maalala ho ninyo, ako, kung gusto ho ninyong maupo ako para alagaan kayo, para ipaglaban kayo, at para magkaroon kayo ng isang kaibigang tapat, na talagang kayo ang boss at hindi kung sino-sino. Sana maalala niyo ako sa pamamagitan ng BHW Party List number 27 sa balota. Sawang-sawa na ho tayo sa mga korupsyon, sa mga nanloloko, mga pangako na wala naman nangyayari. Ito ako, hindi pa nauupo, marami nagagawa na para sa inyo. Ipagpapatuloy ko ho at lalong-lalong ipaglalaban ang tama. So, yan lang ho. Mabuhay ang lahat ng Pilipino, lalo na mga kandidato na talagang kumakatawan sa tama at lumalaban sa katiwalian, sa injustice, sa korupsyon, at sa mga api. Salamat sa inyong lahat at God bless all of you. God bless our country.